Ayon sa mga ulat, si Marc Pingris ay nagpahayag na bumalik sa liga at maglaro para sa Titan Ultra Giant Risers. Ang kanyang pagbabalik ay nagdulot ng excitement sa mga tagahanga, lalo na't siya ay isang mahalagang bahagi ng San Mig Coffee Mixers noon sa kanyang naging run sa PBA. Si Marc Pingris ay kasalukuyang naglalaro para sa Biñan Tatak Gel ng Maharlika Pilipinas Basketball League o MPBL, at Pilipinas Super League PSL. Kung sakali magbalik si Marc Pingris sa PBA at maglaro para sa Titan Ultra Risers, ang kanyang epekto sa koponan ay maaaring maging malaki. Dahil si Marc Pingris ay isang veterano ng PBA na may 16 na taong karanasan sa liga. Ang kanyang karanasan at liderato ay makakatulong sa mga batang manlalaro ng Titan Ultra Risers na mag-improve at magpatibay sa kanilang laro. Siya ay kilala sa kanyang mga natatanging kakayahan sa depensa at rebounding. Ang kanyang pagdating ay makakatulong sa Titan Ultra Risers na magpatibay sa kanilang depensa at magkaroon ng mas maraming rebounding opportunities. Si Marc Pingris ay isang mahusay na big man na makakapagbigay ng inside presence sa Titan Ultra Risers. Ang kanyang pagdating ay makakatulong sa koponan na magkaroon ng mas maraming scoring opportunities sa loob ng paint. Makakapagbigay din siya ng competition sa koponan, lalo na sa mga big man position. Ito ay makakatulong sa mga manlalaro ng Titan Ultra Risers na mag-improve at magpatibay sa kanilang laro. Si Marc Pingris ay isang kilalang leader sa loob at labas ng court. Ang kanyang karanasan at liderato ay makakatulong sa mga batang manlalaro ng Titan Ultra Risers na mag-improve at magpatibay sa kanilang laro. Gayunpaman, ang pagdating ni Marc Pingris ay mayroon din mga posibilidad na mga downside, dahil siya ay isang veterano na manlalaro na may 40 taong gulang na at ang kanyang ages at injury ay maaaring makaapekto sa kanyang paglalaro at pagganap sa koponan, magkakaroon ng pag-adapt sa bagong koponan at sistema ng Titan Ultra Risers. Ito ay maaaring makaapekto sa kanyang paglalaro at pagganap sa koponan. Sa kabuuan, ang pagdating ni Marc Pingris ay makakapagbigay ng maraming benepisyo sa Titan Ultra Risers, ngunit mayroon din mga posibilidad na mga downside na dapat isipin. At yan ang ating opinyon kung sakaling magbabalik si Marc Pingris sa PBA sa koponan ng Titan Ultra Risers. Kung may opinyon kayo about sa ating topic, pakikomento nyo lang sa ibaba ng video para mapag-usapan natin yan. At kung umabot ka naman dito, paki-subscribe mo naman ang ating channel para updated ka sa mga bagong upload natin. Yun lamang po at maraming salamat po sa inyo.